Kain na po tayo mga kalaot.
Mm. Kain po.
Kain po, kain.
Let's go.
Ang daming huli ng kalaot ko.
Wala, yung plagana yun, yun, yung plagana.
Ikaw lang mag-isa na mingwit. Ang lakas nga ng alon na eh.
Ah, kay mo palang ano yan?
Hmm.
Ginagamit.
Palitan ko bro ng gana rin. Hindi sila lagay ito.
Mm. Para hindi siya kalawang ano.
Hindi na namin nagamit. Ang lakas ng alon doon, ha?
Maalon nga daw.
Ang lakas ng alon.
Pare mo doon, pare mo pare. Muaga kami nakauwi.
Salamat sa invite mga kalaot. Ama namin. Ama namin.
Happy birthday nga pala sa anak ni Pare Kalao.
Maulit kaya yung ano, yung sayawan natin sa kubo. Good morning mga kalaot natin dyan. Panibagong araw at panibagong vlog. At welcome na naman po tayo sa ating panibagong vlog. Ngayon po at nandito na nga po kami at kami po ay kakain. Ah, nagsigang lang kami ng tilapia. Kaya mamaya, mag-ihaw, mag-ihaw tayo doon pre. Ihaw tayong tilapia. Mamaya. So narito po ang aming ihawin tilapia mamaya mga kalaot.
Si Bibi.
Ayan.
Pinipros ko pa ba yan?
Alin?
Ayan. Mabili lang ako. Bili mo nga ako, Polo. Toyo ng asin?
Toyo.
Ah, asin. Parang matabang yung aking niluluto.
Parang may asin dito ah.
Oh, maraming asin dyan, Mare.
Saan?
Ari oh.
Yan, may asin dyan.
Huwag na, huwag na.
Ah.
Huwag na pala. Girl, girl, girl.
Oo, baka madali mo. Alright. At luluto lang muna. Kulang pa daw ng asin, mga kalaot. Kain na po tayo, mga kalaot.
Mm. Kain po.
Kain po, kain.
Let's go.
Ang gana kumain.
Hmm?
Alak pa more. Kaya mo nata ng tilapia. Sarap.
Mm.
Mga kalaot, at tapos na po tayong kumain. Tatanong ko lang kay Bay kung may huli siya. Bay, may huli? Nang, ang daming huli.
Ah, one, two.
Tak na, nasimbahan. Ang daming huli niya, mga kalaot.
Dole.
Wala kaming huli. Ang daming huli. Saan ba? Saan ka namingwit? Wala ka naman doon. Dumaan kami kanina.
Eh, ano mo, makikita niyo ako eh, kayo dumaan sa ano, sa
Nang, ang daming huli niya, mga kalaot to.
Wah, nagplaga na yun, yun, yung plaga na.
Hmm? Ikaw lang mag-isa namingwit?
Hmm, mas naalon po.
Ang lakas nga ng alon na eh. Yung dami oh. Kalahating sako. Eh, galing kami doon sa kuwan kasi. May sampung kilo yan.
Tarahan, A J.
Taram,
No, may sampung kilo ari.
ha?
May sampung kilo yan. Ang ganda pa ng size ng bangus oh.
At sa din makadalo no?
Ha?
At sa kahit maalon.
Ano, ano rin nga, tama maalon may huli.
Yun nga. Isang araw, isang pirasong huli ko eh. Dalawa pala. Ayungin ng... Ilan?
Yan, matanda nga pala.
May sampu yan.
Eight. Sampu. Gi.
Ang sampu, ibigay si sir ng isa.
Oh, may sampung kilo nga.
Ilan? Naka-uns nga pala eh.
Ang galing ko magtansya na oh.
Sampu.
Oh, mga kalaot to. Nang, sarap. Yon ang matyaga. Diba? Ay, lakas ng halon. Lakas ng hangin, pero kumakain din minsan. Meron din kasi minsan, uh, bulabog yung bangus. Daming huli. Ah, saan kayo? Daming huli pre na iba yun. Daming huli, may sampung kilo.
Diyan.
Ha?
Nag-chat pa ako sa'yo. Sabi ko yung bandig nakalimutan niyo. Wala kayong duyan.
Alright, so yan po mga kalaot at nayari na po yung kaguran. <laughs> Sa Bisaya, kaguran yan eh.
Kudkuran.
Kudkuran sa Tagalog. Kayuran pala sa Tagalog.
Hmm.
Ganda niyan ha.
Daddy Rudy.
Ah, Daddy Rudy, bayaran mo to ng five hundred dollar. Dadalhin niya yata yan sa New York.
Hmm.
Baka magtitinda si Daddy Rudy doon malagkit. <laughs> Hi, dadalhin. Magaling pang kayuran na karating New York.
New York.
New York.
Bayot ng New York.
Alright, so ayan mga kalaot. At steady muna kami. Mamaya pa kami babanat.
Maya-maya konti, maliligo lang at babanat na naman.
Babanat na naman kami vlog. Ito muna kayo, ay, ay ikot-ikot ko muna kayo dito. Ay, teka.
Ay, bro. Basta.
Sa uli pala natin yung...
Tama lang namin. Ah, kay bro palang ano yan?
Mm.
Pamana.
Palitan ko bro ng gano'n rin. Stainless ilalagay ko.
Hmm. Mm. Para hindi siya kalawangan.
Hindi na namin nagamit. Ang lakas ng alon doon, ha?
Maalon nga daw.
Ang lakas ng alon.
Sabi ni pare Uman, sabi ni pare Uman pare. Umuaga kami nakauwi. Sabi ko, bakit? Ay, sobrang lakas naman ng alon doon eh.
Ang sobrang lakas eh.
Plus,
Giba nga daw, maalos magiba daw ang blute.
Kaya nga, ay kami nga eh, sumalok yung bangka namin.
Yeah, ilan kayo?
tatlo.
Tatlo.
Ay, hindi ba sama-sama ilulubog yun?
Hindi nga eh, ang lakas nga ng alon.
Ang nakakatakot <laughs> doon. Pag sa umaga, pwede. Pagpahapon na.
Eh, kahapon ang lakas, kahapon nung pag-alis namin eh.
Hmm. Alas dose kami nag-ano eh.
Paglampas namin doon sa mga laot na floatingan eh, nang lalakas ng alon. Ay, kanina din, pag-ahon, pag uwi namin, sakay naman kami sa Challenger.
Ay, tapos ilang bangka mo?
Hmm. Pinahila ko na. Sigurado na. Gawa ng, kuwan eh. Tawag ito, ang lakas ng alon. Kaya naman yun, kaya lang ikuan. Siyempre, may kasama.
Ayo, mahirap na. Namingwit yata sa bahay, ano?
May sampung kilong huli bayot.
Kaya nga, diyan sa laot.
Ang dami.
Kahapon, marami rin huli yan.
Ha?
Kahapon.
Ay.
Bili na, lagi nabili ng yelo.
Oo nga.
Ang kay po pwesto yan eh.
Doon, sa kuwan.
Ayaw mo sabihin niya pa
Hindi ako magsasabi.
Sikreto. Ano si Kuya Bimi sa bahay, hinintay ay papalit din siya ng ganyan.
Mm. Hindi na namin nakakuha doon, ang lakas ng alon.
Papawilding. Ano?
Ah.
Ah, sige bro.
Yun mga kalaot, at kami po ay ikot-ikot na lang po tayo din sa may sagingan.
Yan. Hapon na naman. Siyempre pag hapon na ay pakita ko lang po sa inyong mangga. Ito, munga na rin siya. Taas. Yan. Oo nga pre. Are pre, oh, dami pre oh.
Ha?
Are oh. Baba. Hoy!
Nagdidili.
Nagdidilig siya. Yan. Are oh, mga kalaot oh.
Aba, hinog na yung isa.
Bulok na nga.
Pre, parang hinog na yung isa.
Saan?
May ano na eh.
Ay, kuan. May tama.
Ha?
May tama.
Hmm. Ito din oh. Hmm. Hmm. Bulok.
Bulok na.
Walang, hindi ni-sprayan to, pre.
Hindi. Si kuan lang. Sunog-sunog lang.
Ah, yung pinapausukan lang.
Are, ah, ah, mm, are, oh, are pre, matamis nito pagka nahinog.
Ito.
Mm. Ito oh.
Anong, ano to?
Pico.
Galing Guimaras?
Mm. Galing sa Guimaras yung mga buto, kaya lang eh, dugtong na rin. Ito, lahi rin naman itong Guimaras to eh.
Hmm. Eh, kamyas oh.
Are, lalak.
Nakakatuwa, ang daming bunga ng kamyas din sa
Ano? Are, lalaki naman ng bunga nito.
Hmm.
Ay, kuryente ko.
Yan.
Uh-huh.
Saan nakatapel ko?
Diyan.
Ay,
Libre yan. Kasusyo kasi ako sa Batilik.
huwag mo sabihin dyan. Baka hindi mainit yan.
Ah.
<laughs>
Eh, saan si Lina?
Hmm?
Si Lina. Si Lina at si Rigor. Dito lang yan sila paikot-ikot.
Saan kaya yun?
Hindi, naroon kanina nakita ko. Si Lina at si Rigor. Araw, araw-araw na itong mga bata na ito dito naglalaro ng gabok. Bakit, Angel? Ay, takot ka magkamerahan. Ah, bakit? Oh, buboy! Agoy.
Yata lang ang pambili.
Yung mga kalaot, bibili lang po tayo ng pritong manok at aming pumpulutan. Di, ulam.
Bebe, video mo muna ako, pre. Ay, <laughs> be, video mo na. Pero pa ako.
Bebe! Sasamahan mo ang papa? Hmm. Honda. Ayun.
Ay, ito, dali.
Saglit pre. May pahabol.
Ay, yung bag ko pala. Meron yung lisensya ko. Kunin muna natin mga kalaot yung lisensya natin. So yun po mga kalaot, nandito na. Nakabili na po tayo. Ah, iniinit na lang. Yan o. Oh. Iniinit na lang po mga kalaot. Kasi prito na po siya. Ah, medyo iniinit na lang po para medyo malamig. Ay, malamig. Medyo bago. Alright. So, nandito kami po sa Aquili. Ayan na. Tapos na po mga kalaot. May kwan yan, juice. Ay, ano? Juice? Sauce. Sauce. Juice naman ako. <laughs> Wow, yummy. Pre, be, be, pawak, be. Alis na muna kami mga kalaot. Let's go po. So, yan po mga kalaot. At nandito na nga po kami.
Yes.
Yan.
Nandito na po kami at eh, nandito na rin yung four. Ay, yung ano, yung Miguelito.
Mm, tama na yung tag-isa lang kami.
Oo, tag-iisa lang. Para ano lang, no?
Pa, mm, para hindi.
Sapat lang. Oo. Kasi pag yung sobran, mahirap naman.
Mm.
Mm.
Ang pulutan namin po manok.
Mm. Kasi, nagkakagaw si Kanoy sa tilapia.
Mm.
Kaya kailangan, manok-manok naman. Mm. Kaya ano ka pala nagkakagaw sa tilapia?
Hindi.
<laughs> Sabi ni Udol.
Sadyang, hindi sabi mo may gout, may kan. Yung umpisa nga ata ng gout.
Sa tilapia.
Hindi, bawal yata ang tilapia din. Nasakit lalo eh.
Ba't ako hindi naman? Depende sa tao.
Ano ko lang. So ayan po mga kalaot, at kami muna natapos na kun si paring Kautol, at tapos na siya naligo.
Ah, salamat pare Kanoy.
At si, pa, si paring Louie naman naligo. At ako, mamaya na ako maligo. Maligo na lang ako sa ihi.
<laughs>
Joke lang.
Maligamgam yung tubig.
Maligamgam tubig dito, no? Di ka guys kalakang lamig.
Lamig!
No, sarap maligo doon pag lamig.
Mm.
Kakaubos ng isang baldet kalahati doon.
Bayad.
Paspas.
Ah.
Teka.
Ah, masaya yung mga bata, mga kalaot, oh. Lagi silang naglalaro. Sa putikan sila naglalaro, ay sa lupa.
Oh, yero tin, ayos na eh.
Hindi mo inayos eh. Ayan, dumating na po mga kalaot.
Yeah.
Ito, dumating na rin yan.
Dumating na rin. Kanina pa dumating.
Mm-mm.
Paubos na nga isa eh. Shot na.
Meron kami ano sa ano? Meron ba kami camping?
Nang?
Ba?
Yes.